Mga kabarangay, gusto ko pong sagutin dito sa video na ito yung madalas na itanong sa akin na kasama daw ba ang Sabado, Linggo o ang mga holidays sa fifteen days period sa mediation? Ano ba talaga, working days o calendar days? Kaya po samahan niyo ako sa video ito hanggang sa matapos. Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Welcome muli sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey. At dito po sa channel na ito, tayo po ay nagbibigay ng gabay, ng kaalaman tungkol sa Katarungang Pambarangay Law, tungkol po sa Lupon Tagapamayapa at sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa ating barangay justice system. Sa episode po na ito, sasagutin natin ang isa sa pinakamadalas na tanong ng ating mga barangay officials, Lupon Tagapamayapa, at sa kabuuan ang ating pong mga mamamayan. Ang tanong, kasama ba ang Sabado, Linggo, at holiday sa bilang ng fifteen days sa mediation? Sige po, atin pong uh, himay-himayin ito base mismo sa Katarungang Pambarangay Law. Ngayon po, magsimula tayo sa ano ba ang uh, mediation sa barangay. Ang mediation ay ang proseso kung saan ang punong barangay ay nagsusumikap na pag-ayusin ang dalawang nag-aaway na partido. Ito po ang unang hakbang sa proseso ng Katarungang Pambarangay. Base po sa batas mga kabarangay, dapat itong gawin sa loob ng fifteen calendar days simula sa unang araw ng paghaharap ng magkabilang panig. Paano natin malalaman kung kailan magsisimula ang bilang ng fifteen days? Ito po, bigyan ko po kayo ng sample para mas maintindihan natin. Halimbawa, Nagkaroon ng personal confrontation ang mga nag-aaway na partido. Ibig sabihin, nagharap sila sa barangay, sa harap ni punong barangay, sa unang pagkakataon na nagkaroon sila ng uh, personal confrontation. Doon po magsisimula ang bilang ng fifteen days period. Kaya po napakahalaga ng tamang documentation o minutes ng hearing o ng pagpupulong na yon. Dahil doon po nakabase ang pagsisimula ng fifteen calendar days. Madami pong nalilito kung ang fifteen days ba ay uh, working days o calendar days. Madami pong nagtatanong sa akin ng ganyan. Ang gusto ko pong ipunto sa video ito para sagutin yung tanong, ang atin pong susundin ay calendar days. Ibig sabihin, kasama ang Sabado, kasama ang Linggo, kasama ang pista opisyal sa pagbilang ng fifteen days. Halimbawa, kung ang uh, unang paghaharap ay nangyari sa July one, ang bilang ng fifteen calendar days ay hanggang July fifteen. Kasama na po dyan ang mga weekends na tatamaan, pati po kung mayroong holidays, kasama din po iyon. Hindi po ito working days. Kaya kung tayo po ay mag-aantay pa ng weekdays para magsagawa ng hearing, baka lumagpas po tayo sa required period at baka maapektuhan ang proseso. E kung weekend ba o holiday, pwede bang mag-schedule ng hearing sa barangay? Ang sagot po ay oo, pwede. Wala pong bawal sa batas na nagsasabing hindi pwede na magkaroon ng hearing tuwing Sabado o Linggo o holiday. Basta po available ang mga partido at handang makipagharap, maaaring ituloy ni punong barangay ang mediation kahit ito ay Sabado, Linggo o holiday, lalo na kung ating hinahabol ang fifteen days period. Ang mahalaga po dito mga kabarangay na ipapakita natin na seryoso ang punong barangay, ang pagsisikap na pag-ayusin ang mga problema ng magkabilang panig sa loob ng itinakdang panahon. At idagdag ko na rin po dito mga kabarangay na yung tanong na papaano kung sa loob ng fifteen days ay walang naging kasunduan. Ayon po sa Rule five ng atin pong uh, Katarungang Pambarangay Rules, ang punong barangay ay dapat magtakda ng araw para sa pagbuo ng pangkat tagapagkasundo o conciliation panel para po uh, sa gayon magpatuloy ang proseso ng pag-aayos sa barangay. Ibig sabihin, hindi na po kailangan maghintay pa, may aksyon agad na kasunod kapag hindi nagtagumpay ang punong barangay sa kanyang mediation. Ayan mga kabarangay, at lalo po dun sa ating mga lupon tagapamayapa, napakahalaga po ha, na masunod natin yung fifteen days period. Dahil alam niyo naman po, merong uh, prescriptive period na aking na-discuss na sa mga ibang videos dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Baka po tayo ay uh, uh, makalampas sa takdang panahon, eh, yung mga tao na hum- naghahanap ng katarungan ay hindi makakuha ng katarungan. Kaya po kailangan aware tayo sa mga bilang ng uh, paghaharap na nararapat sa proseso ng pagkakasunduan. Okay? Mandatory po. Ulitin ko, mandatory ang fifteen days period. Itong fifteen days period, calendar days po ito. At isa pa po na gusto kong uh, ipaalam sa inyo, kapag lumampas tayo sa itinakda ng batas at walang aksyon, maaaring maireklamo tayo ng mga partido. Maaaring questionin din ng uh, korte ang bisa ng mga certificate to file action na ating uh, ini-issue sa mga partido o sa complainant kung hindi nasunod ang tamang proseso. Kaya po, dun sa ating mga barangay secretaries, okay, sa mga lupon, sa mga punong barangay, ugaliin po natin na mag-monitor ng tamang petsa, mag-record ng maayos at siguraduhin may malinaw na takbo ang bawat mediation. O isa pa po itong halimbawa para mas maliwanagan tayo. Ang unang paghaharap, halimbawa, ay nangyari sa August three. Halimbawa, ito ay Saturday dahil yun ang availability ng uh, mga partido. Ang bilang ng fifteen calendar days ay matatapos sa August seventeen, Saturday din. Kaya kung walang, halimbawa, walang nangyaring kasunduan hanggang petsang ito, dapat nang magtakda ng petsa para sa pagbuo ng pangkat tagapagkasundo. Hindi natin pwede sabihin, tayo pong mga lupon, mga kapitan, mga sekretary, na weekend po kasi dahil calendar days ang binibilang. Kaya ulitin ko, Sabado, Linggo, holiday, pwede rin pong mag-conduct ng hearing. Kaya yan po, sana mga kabarangay, naging maliwanag sa inyo ang tungkol sa calendar days bilang batayan ng fifteen days mediation period sa barangay. So sa conciliation, ganun din po ha, calendar days. Ang susi po dito ay yung pagiging masinop sa documentation, maagap sa pag-aayos, at seryosong pagpapatupad sa tungkulin bilang punong barangay, barangay secretary, o kaya po ay lupon tagapamayapa. Kaya po kung may katanungan kayo mga kabarangay, maaari po kayo mag-comment dito sa ilalim ng video ito. Para sa gayon, atin pong sisikapin na masagot ang inyong mga katanungan. Okay, kung nagustuhan niyo po ang video ito, maaari po kayo mag-like, maaari niyo i-share ito sa mga G C ng mga lupon. Okay? At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, maaari din po kayo mag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel at pakipindot na rin po yung notification bell para sa susunod nating pagpapalabas ng video dito, kayo po ay agad ma-update. Okay? Maraming pong salamat sa pagsama niyo sa akin. Ako po si Jeffrey.